Titingnan natin guys dito yung mga anak ni Maria. Kung anong ginagawa. Bulaga! Aba, ang sipag ni M. Ibibideo natin guys si MA ay naglilinis. Naghuhugas ng pinggan guys. Kumain na kayo.
Opo, tapos ako.
Ano ulam nyo?
Ham po, hindi sarap po.
Wow, very good po yung mga anak ni Maria na iniwan. Yan, nagluto na po sila. Ang ulam nila ay ham. Oh, di ba? Very good si MA. Bakit hindi sila pumasok? Walang pasok?
Wala daw pong pasok sabi ni Mama. Hindi ko sila pinapasok.
Oh. So, ayan. Tapos yung dalawa po ay nasa loob. Titingnan natin yung dalawa dito sa loob. Very good. Andre! Anthony. Oh, very good po sila. Oh, ay, tulog! Hindi.
Tutulugan.
Tulog-tulogan lang. Very good pala kayo eh. Very good naman po sila oh. Behave naman sila.
Upan.
Tahimik sila dito. Hindi naman kayo nag-aaway. Oh, hindi naman pala. Nag-ano lang siya, naglalaro. Ayan, marunong na po silang iwanan. Bye-bye! Binisita ko lang kayo. Huwag kayong mag-aaway ha. Masipag yung panganay po ni Maria. Ayan oh. Tagahugas. Bye-bye. Uwi na ako.
Okay po. Thank you po.
So, ayan guys. Okay naman po yung mga anak ni Maria. Binisita ko po sila. Behave naman po sila.